Damit. May dance number pala siya, no?
Hindi na lang ako Diba?
Poppy. Ay,
Seryoso ba yun? Seryoso ba yun?
Uy, pagkapasok ang mamatay ng dahil sa'yo, ha? Sige. Pagkapasok ka, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ay! Handa, awi.
Mag-Ave Maria tayo.
Happy birthday!
Ave
Hindi ako mamatay ng sa'yo. Sabi ko sa iyo eh. Ate! Ate, sabi ko sa iyo eh. Si Pao, oo.
Ay! Karra. I know, I'll wash my... Uy!
Hoy, sa'yo, susi mo.
Lay! Bakit sila nag-CR?
Nasusuka nga ako. Sa likod.
Baka naiihi na bakit? Isa sa mga kabarkada niya yung cloud. Naglalagay lang ng costume.
Ang tagal ng birthday girl.
Baka ihing-ihi na sa biyahe.
Tara.
Wala sende.
Let's see.
Pwede din.
Tara, party muna tayo.
Kaya ka naiyak. Ayun, meron kaya kami.
Ayun na!
Ayan. Ayan na ba?
1, 2, 3.
Basta si Chris.
Ayun na.
Oh, ah! Party pop!
Oh, usap-usap muna. Nag-usap sila.
Tagal naman ni Ate Cara eh.
Kailangan ko na din kayo lahat.
Hindi. Sa'yo party to, te.
Ayan, tagal.
Ay.
Labas?
Come on, let's go.
Oh, mag-usap muna tayo.
Eh, sino hintay mo? Wait lang.
Ay, ah. Oh, stop, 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 stop.
2, 3, go.
Ang mamatay ng dahil
Ang mamatay
Dahil sa'yo.
sa'yo.
Happy birthday! Happy birthday, River!
Ito.
O, kanta happy birthday.
Happy, happy, happy.
Happy
Happy birthday to you.
Ay, wala kumakanta ng maayos. Hindi nakatingin si Ate Karen ng Ate, hindi nakatingin si Ate Karen ng
Happy birthday to you.
Grabe.
popcorn.
Haggard.
Amen.
Haggard ka? Haggard ka?
Naiiyak na agad.
Hoy! Ilagay natin ito sa ano. Ay, bakit? Huwag mo yung nameplate. Nameplate? Bakit? Parang kilala ka ng teacher. Teacher. Eh, si Pao nga pala. Pao.
Hello.
Friends. Family. Ay, family friends. Friend. High school friend.
Ate.
Ay, wag mo na ako na.
Happy birthday.
Hindi, binibideo kita.
Kung mo ba ayusin yung ano mo?
Hindi siya nakatingin, nakaganon lang siya eh.
So, ang gagawin mo ngayon, nakadikit yan, huwag mo sipain.
Oo, tapos?
Huwag mo sipain props yan sa ano.
Gagawin mo, panonoodin mo kami kumain. <laughs>